Magandang gabi mga ka-Chocopam. Ayan, ang ating mga... Ay, naririnig na naman ang boses ko. Mga ulo ng mga bebe dog ko. Tingnan nyo naman. Oh. Ready na. Tutulog na sila. Ayan si Mami Kitkat. Ito, nagbangunan yung dalawa, oh. Ay, Hershey, wag mo nga awayin yung dalawa, ha. Che! No! Wag aawayin yung mga apo mo. Yan ang sinasabi ko, eh. Oh, naihi! Ay, naku, sala yung isa. Yung isa doon naihi. Ay, nahuli ko. Doon umihi. Hershey, wag aawayin ang mga apo. Yan ang sinasabi ko eh. Basta naglalakaran na ang mga apo at nagdudungawan na, aawayin na niyan. Ayan o, kitang-kita po ang ihi, bagong ihi. Yung isa sala, doon umihi sa may tulugan nila. Pero itong isa, kitang-kita dyan siya umihi. Yan, nagising sila. Oo, tingnan niyo na po yung buntot, nagwawagwag. Ay, ay, ang cute naman. Mami Hershey, Lola Hershey, huwag mo nga awayin ang iyong mga apos, ha? Talaga naman. Nakita mo, baka pag hindi ko kita, awayin mo sila. Hello, mga baby dog. Inaaway ko yun ng inyong lola. Ah, ang galing naman, oh. Kitang-kita, nahuli ko na doon na siya umihi. Hershey, no, alis na din yan. At baka iki... Oh, higa na kayo. Higa, higa. Ayan. Eto, ayan, si Reese's nagmi-milk time din ng kanyang mga baby dog. Ayan, nililinisan muna niya. And, ang ating si Milko. Milko, ba't tayo mo humiga sa kama? Tulog na dyan. Ha? Gabi na. Tulog na. Yan, si Mami Hershey. Buti na lang umalis na doon si Mami Hershey kasi yung makukulit na yung mga baby dog eh. Eh, pag ganyang medyo makukulit na, nangaaway na yan ang kanyang apos. Ay, tingnan niyo naman po yung kanila. Ang mga baby dog ni Kitkat nakakatuwa, naglalaro na talaga. Oh! Yung isa, umihi, nahuli ko. Din eh. Tingnan ko nga kung basa. Ay, basa nga. Doon umihi kasi. Pero yung isa, dito umihi. Ayan, oh, kitang-kita pa yung ihi niya. Yan, pumasok na si Mami Kitkat. Magmi-milk na. Yan, baka mayapakan. Hop, ah, ang galing naman ni Mami Kitkat. Ingat na ingat na maapakan ng kanyang baby. Siya, mag-milk na. Mag-milk na. Oh. Ayan, <laughs> ang galing naman ng Mami Kitkat. Oh, yan, nagma-milk na. Oh, oh, dali. Milk na, milk. Oy, ang laki naman ang sakop mo. Pagbigay yung isa. Yan.